Sinunog ng mga notorious na gang ang mahigit isang daang sasakyan sa Haiti. Mahigit isang daang dinukot na estudyante naman sa Nigeria ang nasagip. Yan at iba pa sa Frontline News Abroad.
Nakauwi na ang higit isandaang estudyanteng dinukot sa Nigeria. Na-rescue sila ng mga sundalo. Nakauniporme pa rin ang mga bata nang masagip sila. March seven, nang kidnapin sila ng isang armadong grupo sa loob mismo ng kanilang paaralan sa bayan ng Kuriga. Anim sa mga estudyante ang sugatan kaya idiniretso agad sa ospital. Sa kasamaang palad, isang tauhan ng paaralan ang namatay habang bihag pa ng grupo. Giit ng gobyerno ng Nigeria, wala silang ibinigay na ransom para mabawi ang mga biktima. Natupok naman ang mga sasakyang ito sa Haiti matapos sunugin ng mga notorious na gang. Ayon sa mga report, higit isandaang sasakyan ang nadamay. Hindi rin nakaligtas ang mga warehouse at iba pang building. Mas marami ang umaalis ngayon sa Haiti dahil sa lumalalang panggugulo ng mga armadong grupo. Libo-libo na ang nasawi sa nagpapatuloy na gang violence sa bansa. Patay sa pamamaril ang pinakabatang alkalde sa Ecuador, pati ang kanyang staff. Ayon sa mga pulis, binaril ang mga biktima sa loob ng nirentahan nilang sasakyan. Tinatrack na ng mga pulis ang G P S ng sasakyan para sa kanilang pagsisiyasat. Matapos ang pamamaslang sa alkalde, nagbabala ang Pangulo ng Ecuador laban sa mga umano'y narco-terrorist na umaaligid sa kanilang bansa. Kinundinan niya ang pagpatay at sinabing pabibilisin daw ang pag-iimbestiga rito.
Asesinato de la alcaldesa de San Vicente y su director de comunicación también nos recuerdan que esta lucha no ha terminado, tan solo ha comenzado.
Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.